Kailan lang to sa'yo? Natirik?
Tatlong araw.
Tatlong araw? Yeah. Sige, post start mo. Wa gamo kuryente. Up, up. Ayan, ayan, ayan. Galawin mo. Okay, ulit, ulit. Oo, sige. Wala. Okay. Oh, nagana yung expand.
Yung mga mekaniko, kala nila, kaya nila eh.
Ayan sa akin.
Yung pati, paano ako sa'yo? Parinig ako sa andar ng motor mo.
Wala na itong, ano boss, starter kasi tinanggal ang Bendix.
Boss, pangilan ang pila?
Hmm?
Pangilan?
Oo, ito. Sa dalawa. Yung sa'yo, saan? Ay, ito, pangatlo. Sige lang, kasi patapos mo ito isa. Kapag patapos yung isa. Tantay lang, ha?
Ang problema nito, boss, Bendix, napanood ko yung sa YouTube mo. Ang tinira ng tinira ng dalawang rouser mechanic, clutch assembly.
Bakit clutch assembly?
Tapos, yung minor niya ba, dati steady yan eh.
Wala.
Kasi nilinis nila ang throttle body nito. Minsan namamatay sa traffic ba. Pero nilinis nila throttle body.
Ang ano mo pinaka-concern dito? Ano yung ano concern?
Bendix, boss.
Ayaw magpa-start.
Hindi na, tinanggal na nila.
Tinanggal nila. Bakit?
Kaya hindi ko alam kung may pyesa ka. O pa, ano kung ano. Tapos parang,
Pag kinabi to, ayaw magpa-start.
Hindi, nagpo-start to, boss.
Pero anong nangyari?
Nasira yung mga gear, ano sa ano,
Ah, yung kuwan.
mga pyesa. Panood ko yung sa'yo. Yung tumingin nito, ang laging dinidiskita nila, clutch, clutch daw. Pero mekaniko kumano. Kaya sabi ko, kahit malayo ako, magbiyahe na lang ako.
Wala lang yan.
Ano, yung kunya nito nawala? Hindi.
Hindi ko alam sa mekaniko, boss. Kasi nung binaklas niya yan, dinala niya sa bahay niya.
Ah, dinala sa bahay niya.
Oo, yung mga home service ba na nasa FB.
Ah, yung home service.
Oo.
Sige. Tanggalin mo na, pre.
Ewan ko nga yung clutch niya, kung maayos ang pagkasalpak.
Piktusan muna natin, ayusin.